Lods, bakit mahal ang cartridge ng Canon? Eh, mukhang simple lang naman at ano ba yung loob ng cartridge, sana manotice. So ayan nga guys, ito ang cartridge ng eight one zero tsaka eight eleven. Balik compatible ito sa I P two seven seven zero, M P two three seven tsaka M P two eight seven. So tingnan natin kung ano ba ang loob talaga nito. So ito, unahin natin yung black niya kung ano ang laman. Ayan, uy, meron lang siyang foam sa loob, di ba? Ayan, foam lang. Tapos ito yung kanyang pinaka chips. Yan, yan yung nagbabasa sa cartridge, ay binabasa ng printer. So ayan, pag kinalawang yan, mahirap na rin basahin yung cartridge. So ayan lang siya, oh. Parang bronze lang siya na ano, flexible. Ayan, di ba? Napakasimple lang. Ang galing ng teknolohiya ng Canon. So ayan, proceed na tayo sa loob. So ayun, ito na nga yung pinakaloob niya. Foam lang pala. Ayun, bali meron lang siyang foam sa loob. Siguro yan yung nag-absorb ng ink para may pundo yung cartridge. So, ayun nga. So foam lang siya guys. Tingnan natin. Malihugasan ko yan. Ayun, malinis na. So tingnan natin kung anong meron sa ilalim ng filter na yan. Ayun, bali ayaw matuklap. Hmm, nabubutas lang siya. Wala. Nabubutas lang siya. Ayan, oh. So wala. Wala nang ano, wala nang ibang nasa loob niyan. So dito naman tayo sa colored. Ayan, ito yung colored. Bali ginagamitan natin ng cutter para mabilis lang tuklapin. Yung iba kasi, pag nag-refill niyan, bali tinutuklap lang nila yung cover ng cartridge. Tapos binubuhos lang nila dun yung ink. Ayan. So, tuklapin na natin. Ayun, bali meron lang siyang kwarto-kwarto. May espasyo sila bawat kulay. Yung kulay blue, yellow, tsaka red. Yun lang, di ba? Napaka-simple lang talaga. Ayan, oh. Di ba? Ang galing nung cartridge ng Canon. Pati sa H P, ganyan din. So, akalain nyo, nagpiprint. Di ba? Ayan lang, oh. Oh. Wala namang kakaiba sa loob. Meron lang siyang parang filter niya. Tapos, yung chips. Ayan lang yung cartridge. Yan lang yung nasa loob ng cartridge. So, try natin ibalik. Ayan, yung sa black. Tapos yung sa colored. Sa susunod na video nito, abangan nyo paano mag-print yan.